Hi guys! Ayan, at tayo ay magluluto ng sinangag. At ayan, nakita ninyo. Ayan, at ako ay mag-i-start na ng, uh, ilagla-, lalagyan ko pala siya ng laham sa sinangag. At yan, at aking nang dudurugin na. Dudurugin ko siya, kakamayin ko na lang kasi ayan, naglagay naman ako ng gloves. O diga, kita naman ninyo. At ayan nga, aking minekos, mekos, mekos na at aking nilamas-lamas na ang laham para ilagay ko at isahog ko sa aking sasangag na kanin. O yan, diga, kita ninyo. O yan, ganyan po ang aking ginagawa kasi sayang naman kung hindi natin sasangag ang kanin. Ayan ho ay kagabi pa. Ay so hindi naman ho kami kumain, kaya ngayon ay aking isasangag at para sa tanghalian namin. Ayan, o. Kita ninyo, mekos-mekos. Ayan guys. Ah, ay siya nga pala at salamat nga pala sa mga nasuporta sa akin. At mm, kahit po hindi kaganda ng ating video ay ayan, at mm, tayo ay nagkakaroon ng kaunting extra o diga. Ito ho ay katuwaan laang. Ayan, at mm, nakakatuwa din naman ho lagi ding mag-upload at mm, syempre ito ho ay isang memory sa atin. At ayan na nga ho, at ilalagay ko na sa kawali ang laham. At ayan, at mm, akin muna ho siyang tutustahin bago ho ilagay ang kanin. O, ayan ho, at, at pinapakita ko na sa inyo. At ganyan nga ho, ay yan naman ho ay parang ano din eh, yung parang baka din. Ang kaso nga lang ho ay talaga ay ayaw namin kumain ng laham. At alam ga ho ninyo, at pag ikaw ay kumain yan ay, ay pag ikay umutot ay mabaho, ay di nakaka, ano, nakakasuka. O, pero pagkain ho yan, chart, o di ka, yun ho ay joke-joke lang, pero gayon talaga ho ang amoy. Ayan, kaya yan guys, may dalawang pakpak na prito, ay di isinama ko na din diyan. At aking ang sayang din naman. At di ngayon ay kami may pananghalian, di ga. So, hindi naman ho kami ay sa nagtitipid dahil wala naman talaga hong ibang kakainin, kundi ayan lang ang laham at saka manok. Ay di lang ho umiikot ang aking mundo sa ano, mundo talaga eh ano. Ayan, ay wala tayong magagawa, ay ganyan talaga ang buhay, lalo na pag isang O F W. Ay magtitiis kung ano ang meron. Ayun ang sabi ng mga matatanda. At pagtiyagaan kung ano ang meron. At pasalamat daw kay Lord kung ano yung blessing na ating nakakamtam. O diga, kaya nga yan guys, yung sinangag ay, ay ang kanin na yan ay kahapon pa. Kaya nga eh, hindi nga ho kami kumain ng hapunan. At kami ay nagtinapay laang. Ay ngayon ho ay naisip ko nga hong isangag at isama ng tawag din ay yung laham. O, so, ayan, kaya nakikita ninyo, nilamas-lamas ko na ulit at mm, para ilagay ko na nga sa ano, sa kawali baga. At ayan, at mm, siguro itos na na din aring laham at saka ko ilalagay yaan. At ari nga, at mm, ang aking amo ay tulog pa. Ay di, bago sila magising, ang mga anak ay ako ay tagalinis ang kwarto. Ay di, at least ay busog ang aking tiyan, anahaw. Ayan. Kaya dapat ho sa mga katulad kong nagtatrabaho sa ibang bansa, ay kailangan muna talagang lamnan ang ating tiyan bago magtrabaho. At kahirap naman hong walang laman ang tiyan, ay paano tayo makakakilos ng gayon? Di ka ng pagtatrabaho. Kaya kailangan ay talagang kumain muna, magkape. Ayan, kahit walang kapeng barako. Basta't eh, nakakain, basta't may kapeng Nescafe, sapat na. Parang pag-ibig, ay chart. O, ayan, wala na tayong pag-ibig, pag-ibig pa. Baliwalain na natin yan ta- dahil tayo ay binaliwala. O, diga, yan laang. Kaya ito lang masasabi ko sa inyo ha. Kung kayo ho ay may, sina, may kanin na bahaw, ay inyo hong isangag. At yan ho nga pala ho ay sinamahan ko ng mais. Kung mapapansin ninyo yung kulay dilaw na yun, yun ho ay hindi ano, ay masarap ho yan. So, kaya nga ho ay sinubukan ko at parang, parang feeling ko ayan ay ano, yung chow pao. Chow pao ba yun? Yung chow king, ayun. Eh di parang chow king din ang lasa, di ka? At ini-imagine ko laang, ini-imagine ko laang niyan ay chow king. Oh, di ka? Kaya ganyan ho ang inyong gawin. Kung wala ho, kung kayo ho ay may bahaw, eh di isangag ninyo. At kung kayo naman ho ay may mga tirang ulam-ulam diyan at uh, kaunti laang, eh di isama na ninyo sa sinangag para full page. O diga. Kaya yan guys, uh, eh yan lang ang masasabi ko sa inyo ha. At mm, salamat nga pala ulit sa inyong suporta. At kahit ho masama ang aking video, kahit hindi ho nakakatawa at hindi ho kagandahan, ay di salamat ho. At kayo i kahit minsan ay napapasagi din sa aking video. O, kahit ho hindi ninyo tinatapos. Kaya nga yan ho, at mm, ako ho ay naglilibang laang din eh. At mm, ayan nga, ay nagpapasalamat sa lahat. Ayan. Di ayan, at naisangag ko na nga, kung mapapansin ninyo at nasa kawali na, ay siya, ay hanggang din na lang ang aking video. At maraming maraming salamat. God bless everyone. Enjoy laang tayo at mm, kayo ay kumain ng madami bago magtrabaho. Ayan, salamat nga pala sa mga suporta ninyo. At mm, good vibes laang tayo. O, diga. Kaya ayan guys. O, ayan. So ayan na yung inilagay kong mais nga pala. Ba't ako'y nagpasalamat na agad, ay may inilalagay pang mais. O, ayan guys, pasensya na at mm, nahuli eh.
Wala tayong magagawa at nahuli yung mais. Ayan. At tayo ili magpapasalamat pag nailagay na yung mais. Ano gayon? Ang klaseng video, aray. <laughs> Ayan guys, okay, kita ninyo. Gayaan pala akong magluto. Hindi kayo nahuli. Ayan guys, kaya <clears throat> hanggang dito na lang. Ayan.